Ayan po, yung ating mga alagang kambing. Matatakaw sa dayami. Ganyan din po ba yung mga alaga niyong kambing? Marunong kumain ng dayami. Pagka po naturuan niyo kumain ng dayami yung mga alaga niyong kambing, eh sa ganitong tagaraw, kahit po dayami, buhay na po sila. Saka pagdadagdag na lang po tayo ng konting feeds. Ayan o, kung mapapansin niyo po, hindi naman din po sila pumayat. Ayan, matataba naman din po. Sabihin, okay din po yung pagpapakain natin ng dayami. Saka nga po, ito, yung pinapakain nating feeds, ayan, Rumsol feeds, baka naman. Yan po ang pinapakain nating feeds sa kanila. Ayan o, kung makikita niyo po. Uh, lalakas po nila kumain ng dayami. Ayan, kita niyo nga po yung isa po na yan, ayan. Nagdudumapa po para maabot lang yung dayami. Pero kung mapapansin niyo po, hindi po gutom na gutom yan. Kaya gusto niya ng dayami. Ayan, kita niyo po yung, yung tiyan niya, no? O, ayan, o. Hindi po siya gutom na gutom. Mabilog po ang kanyang tiyan, ang kanyang katawan. Pero lintik na pong kumain ng dayami. Ay, nahulog. Hmm. Ayan, tingnan niyo nga po. Pakatakaw po niya sa dayami. Ganyan lang po ang pag-aalaga natin. Sim-, medyo sinisimplihan lang po natin ang pag-aalaga. Ayan. Ito na nga po isa nating inahin dito. Ayan, napakalaki po ng dede niya. Mukhang single doeling lang din po, silver. Ayan, oh. Uh, ipapareserve po natin yan. At i-out po natin yan para sa susunod na feeding season. Next year, eh, makakapag uh, upgrade tayo ng kulungan. Padagdagan natin itong kulungan natin at yung mga unang paanak natin na yun, eh, magiging breeder rin po yan. Kaya luluwang po tayo ng kulungan. Ayan ako, tingnan nyo po. Ayan. Laki po ng dede nito. Ayan. Uh, gusto kong mag-reserve. Open for reservation po yun. Silver Doeling Pure breed Anglo-Nubian. Kita nyo lang po ang other na inahin na yan. Ayan po. Oh. Silver po yan. Ganda po ng kulay niya. Ayan. Dede na po siya. Sige. At kailangan mo madede yung colostrum. Yan po ang magpapalakas sa kanya. Colostrum. Kailangan madede po nung bagong panganak na kambing yung colostrum ng nanay para lumakas po yung bisiro. Ayan, marunong.
Po siyang dumede. Ito po yung isa na single doeling na one week old na po yan. Doeling po, ina-out din po natin yan. Ready for reservation na rin po yan. Bali, July po ng first week ang release ng dalawa pong doeling po na to. Sa makakaibig, pwede nyo na pong ipa-reserve. Uh, ginatasan nga po natin to. Ito, naka one liter po tayo na nakuha ang gatas. Ayan. Kung sasagarin po natin to, siguro one point five kaya nito. Ayan po, uh, Farm Boy. Salamat.